HATAW Balita Aurora.
Iginiit ng pamahalaang panlalawigan ng Aurora na hindi kabilang sa listahan ng mga bibigyang prioridad ng lokal na pamahalaan ang rehabilitasyon ng 250 milyong pisong halaga ng Pacugao Flood Control Projects na winasak lamang ng kalamidad kamakailan.
Ito po ay nasira base sa report ng ating provincial engineering officer, si Engineer Ariel. And dahil ang PGA, ito po ang nagpagawa, bahagi ng utang po ito noon, ay may pananagutan din na iayos po yun. Ano po, dahil yun ay proyekto ng provincial government. Ano po. So sabi ko nga po, hindi ko masasagot kung bakit po ganun ang naging prioridad ng proyekto dahil kami po ay ngayon lang naman yung governor's seat. Ano po. Pero ang estado po ng ating pong punong lalawigan ay hindi po gagalawin o anumang bagay na kailangan pondohan sa pag-repair nito hanggat hindi pa po na-clear po kung ano po ang posisyon po natin doon sa 250 million na ginawang proyekto na yon, na flood control.
Kinumpirma ni Provincial Administrator Sherwin H. Taay ng Aurora na ang konstruksyon ng nasirang proyektong flood control sa Pacugao ay inisyatibo pa ni dating Governor Christian M. Noveras na kabilang sa halos 1 bilyong piso na inutang ng pamahalaang panlalawigan sa Land Bank of the Philippines na itinuturing na pangunahing dahilan ng pagbagsak kaugnay sa usaping pananalapi ng lalawigan dahil magpahanggang sa ngayon aniya ay binabayaran pa rin ito ng Kapitolyo gamit ang kabang yaman ng pamahalaang panlalawigan na galing sa mga buwis ng mamamayan.
Dinadaan naman sa proseso ng inspection, may project monitoring committee na nag-inspect po dyan. At sa panahon po namin ay wala naman po kami naging transactions hinggil po doon. So, hindi po tayo makakapagbigay ng komento hinggil sa kung ito ba ay substandard o hindi. Dahil po kapag po ito ay inaccept at na-certifyan ng mga PMC at ng engineer, sila po yung may technical na kapasidad na makaalam.
Iginiit din ni Provincial Administrator Taay na kahit si Aurora Governor Isidro P. Galban ay hindi pa rin direktang matukoy sa ngayon kung substandard o tinipid nga ba sa materyales ang konstruksyon ng nasirang Pacugao Flood Control Projects na isinagawa noong panahon ni Noveras habang hinihintay ng kasalukuyang Administrasyong Galban sa lalawigan ng Aurora ang resulta ng investigasyon na inilulunsad ng mga eksperto kaugnay sa nasabing proyekto.
Sa amin po, sa estado po, sa stand po ng ating punong lalawigan ay hindi po muna.
Dahil po may iba pang prioridad na po pwede ho nating gawing proyekto mula sa 20%. Dahil limitado na po ang ating 20% dahil ang amortization ng mga naging loan po natin ng nakaraan ay dito po kinukuha ang pambayad.
Naniniwala din ang pamahalaang panlalawigan ng Aurora na marami pang mas higit na dapat paglaanan ng pondo ang Kapitolyo at sa ngayon ay hindi pa daw kabilang sa mga prioridad ang rehabilitasyon ng 250 milyong pisong halaga ng Pacugao Flood Control Projects na winasak ng kalamidad.
Ang 90 million, almost 90 million maintaining balance sa bangko sa bawat buwan. So, ibig sabihin yung 90 million na yun, hindi mo pwedeng galawin. Ano po? Dahil yun po ang, kumbaga sa utang, parang collateral. Opo. So pagka ho yun ay hindi na-maintain, yun pong interest po nito ay tataas. So halimbawa po, kung 3% ang magiging interest, magiging 6%.
Samantala, matatandaan sa Sangguniang Panlalawigan regular session nitong Martes ng hapon matapos umanong makita ni Board Member Pedro Ong Jr. sa budgeting ang pinaaprubahan na 10 milyong pisong halaga ng pondo para sa rehabilitasyon ng nasirang Pacugao Flood Control Projects ay binigyan din ito sa privilege hour ng SP Aurora na hindi makatarungan na taon-taon na lamang ay gumagastos ng milyon-milyon ang pamahalaan para lamang sa mga proyektong pang-infrastruktura na bukod aniya sa posibleng may warranty ang nasabing proyekto para sa rehabilitasyon. Dapat lang din aniya na imbestigahan muna ang konstruksyon ng proyekto dahil hindi naman umano basta-basta masisira ng kalamidad ang isang malaking proyektong gaya ng mga flood control, partikular na kung ito naman ay ginamitan ng sapat at angkop na materyales.
Yan po yung sa flood control ng Pacugao sa Maria Aurora. Nag-invest po ang probinsya dito ng almost 250 million. Hindi po ito regular fund. Ito po ay utang natin sa Land Bank na kasalukuyan natin binabayaran sa ngayon. Nakita ko po sa budgeting, nung tayo nag-hearing, meron po nakalaan na 10 milyon para po i-rehabilitate yung posisyon na ito. Hindi pwede kada taon may masisira, magagawa tayo ng rehabilitation sa programang ito. Sayang po pera. Sana 10 milyon mailagay sa ospital. Yung mga kagamitan ng ospital. Yung ating AMS, kulang po ng kagamitan. Yung Ward 4, sinasabi ni Dr. Don Vito, kailangan ng mga pasilidad para po malagyan ng Ward 4 ang ating AMS. Ano po? Gusto ko rin po hilingin sa DPWH yung mga salitang structural integrity ng flood control. Kasi pwede tayo mag-request sa DPWH, ano ba ang integridad ng pagkakagawa ng flood control ng Pacugao River?
HATAW Balita Aurora.